Hmm. Kanuping oh.
Mm.
Yan, yan mga idol. Oh. Gabi kami ngayon. <laughs> Uy, gandang kanuping yan ah. Marami ba? Hagis ka na ba?
Naglabasa nung walang ano no.
Oo, wala nga.
Nawala na yung buwan.
Ah, magdamag yan, dami tayong huli dyan. Oh, okay, buntot. <laughs> Uh, time check tayo mga idol. Yan, alas dose, ah, alas dose otso, nandito pa rin kami. Yan. Namimingwit pa rin. Baka sakaling may kumagat na malaki. May mga huli na kami kaso ma maliliit. Yan, dito kami ngayon sa Ubhor. Yan, yung mga tao dito hanggang ngayon nag ayan oh. Masakay pa rin sila ng speedboat. Patuloy pa rin yung pag-i-enjoy nila sa Eid nila. <laughs> Yan si si Bay Edward. Busy kayo. Yan yung mga kawil namin. Yan. Yan si Marlon. Chill lang chill. Yan. Yan yung mga rod, yan, naka ano na yan, nakababad lang. Yan. Yan, so magdamag kami dito. Tapos pagka siguro mga madaling araw, mga alas tres, lilipat lang kami sa doon sa spot na maraming tulingan. <laughs> Yan. So halos yung mga tao dito hindi natutulog.
A few moments later.
Time check, time check, time check. Alas dose trenta y kwatro. May kumagat ulit. <laughs> Ayan. Lagi lang si Marlon may huli. Tayo wala tayong huli ay.
Nag mid, nag midnight nag midnight snack.
Uh, uh, midnight snack tapos pangawil. Uh, okay kayo. Ano masasabi mo, bay? <laughs> Okay kayo.
Okay kayo.
<laughs> Malaki ah. Oo.
Sumabit.
Ala.
Hindi ka nakasabit. Baka ito.
Baka sa akin yan. Hmm. Islawan Japon oh. Kaso nadala yung isang kawil.
Kulay pula. Ano mo kaya bilis ka kulay pula.
Hilain natin. Hindi sa akin, bay?
Sumabit.
Yan. So, yan na yung pinaghirapan ng magdamag. <laughs> Hello. Oh. May auman, katambak. Sus, stilan, napulaw. Napuyat. Okay ka.
This ain't over.
You know that.